Ayan guys, yan ang ano ko. Oh. Hindi pa siya masyadong malinis, pero actually ano na. Ayan na siya guys. Ayan. Ilapag ta kayo dito. Ayan. Tsaka malapit na yung malubat. Ayan pa yung mga liligpitin ko. Oh. Pero saglit na lang guys. Gutom na gutom na ako. Kailangan ko kumain muna. Ayun ako guys. Ano, kailangan wait lang. Sana kaya yung ano natin, ang remote. Kakain muna ako guys. Ano, gutom na gutom na ako.
Ay, nako guys, nag-init muna ako pala ng tubig. Magkakape tayo. Alam niyo guys, hindi ko na masyado makita yung ano. Kakape muna tayo guys. Mga kamundar, kakape muna tayo sa ating nagagawin. Ang daming nililigpitin sa bahay, alam niyo ba? Totoo lang, hindi naman sa pag-ano. Ang pinakamadaming trabaho sa bahay. Totoo. Kaya hindi na talaga hindi na talaga nabigyan ng focus ang bahay simulat sapul na nagtatrabaho ka. Ganun talaga kapag ang nanay busy sa ano, sa trabaho. Siyempre, aalis siya, uuwi siya, umaga na, tapos gabi na umuwi. O, diba guys? Walang ano. Kaya kulang ang araw mo ng isang araw. Maglinis ka kinabukasan, papasok ka naman minsan, pagod na pagod ka na. Ngayon ito guys, pagkakape tayo ng black coffee with ano na lang, with milk. Tapos, hala guys, hala, hala. Tapos ito guys, ang gagawin natin, diyan tayo patong. Ang gagawin natin, ito ang atin ano. Kasi actually, kailangan maubos, makonsume na to. Kasi <clears throat> bukas mag-e-expired na siya. Eh, kailangan na natin kainin. Kasi <clears throat> sayang naman yung mga pagkain, di ba? Tapos, itong isa na to, hindi ko alam kung kailan to. Pero, kailangan ko siya ilagay sa ref. Ha? 25 pa naman siya, guys. Eh, medyo matagal pa. Pero ilagay ko to sa ref. May free pa, free piyaya. Ilagay ko siya sa ref para masarap. Yan. Ayun, mainit na siguro yung tubig natin. Kaya kailangan natin i-ano.
Shout out pala sa mga classmate ko, lalo kay Sandra, sa kay Cora, kay Victoria, sa kay Julio, kay Janelle, sa kay Ma'am ano Cañete, kay Ma'am Lourdes, kay Maria Teresa. Shout out sa iyo. Nako, alam nyo guys, masama ang pakiramdam ko sa ngayon kasi kahapon naulanan na naman ako. Di ba nakita niyo ako sa live ko, nagpatili ako doon ng ano, ng ang tawag dito? Nagpatila ng ano, ng ulan. Ngayon pagdating dito sa ano, sa Javier Bridge, umulan. <coughs> Yan na nagsimula na. <coughs> Ano na naman ang ano natin. Tapos kahapon, muntik lang kami na ano, kung hindi ako naka-break. Kasi biglang nag-break din ang babae. O tingnan nyo, oh. Yung ano ko, disalign. Mahirap talaga yung manipis lang ng ano, no, na alahas. Eh, kung sa bagay, binigay lang naman to sa akin, bakit mamimili ako, di ba? Buti nga, binigyan pa eh. Eh, kung wala, oh. Pero sa totoo lang, ano lang eh, parang kung sa ano lang, pangbata lang to kasi <clears throat> manipis na manipis. Pero disalign na oh. Na ano lang ng kuwan, sakit. Hanggang ngayon oh, dito yung aking <clears throat> na nakaayod ng ano. <clears throat> Tapos hindi ko alam yung kasama ko na ay nag-anuhan ko, ang paa niya daw yung anong may tama kasi biglang may tumawid na bata. Eh syempre, isipin mo naman yan, biglang tumawid, ang bilis ng takbo mo, tapos biglang tumawid, ay nako. Mabuti hindi siya nasapul, eh kung nasapul sa patay. Eh kaso lang, syempre ikaw gaingat ka na mo, wala ka talagang katao-tao, ewan ko ba kung bakit biglang sumulpot yun. Eh nag-go go pa eh, kago-go lang ng mga ano, ay biglang tumawid. <coughs> Pasensya na kayo guys, masama ang aking pakiramdam na naman, ambot, ewan ko ba. Kaya hirap talaga ng ano, masama ang pakiramdam. Nako. At saka guys, saglit lang, kukuha lang ko ng ano, ng coffee.
Ito guys, coffee. Ngayon, magkakape tayo. Ito yung akin na coffee. Coffee Gold. Maganda yan guys sa ano, sa mga high blood dun. Yung ano na to, coffee na to. Ha? Tignan mo yung ano ko. Naku. Sana ano. Kunti lang. Kunti lang yan guys. Daming mga kwan sa ano. Sa lamisa namin, tingnan nyo. Palaman, asukal. Tapos, di ba? Tapos, fish oil, oh. Tapos, ito, oh. Ano pa ba? Lagayan ng tubig. Kasi ayaw na magkuwan. Tapos, mas ito, oh. Ayan, oh. Tapos, palaman, oh. Yan ang mga ano namin. Yan ang mga laman ng lamisa namin. Oh. Yan lang guys. Dito na lang kayo ha. Thanks for watching. Like, share, and subscribe. God bless you all. Don't skip the ads. Ngayon, ito na ang gatas namin. Ayan o. Sige, bye! Abangan nyo yung akin na sunod na vlog.